Maganda ang plano ni Coach Tim Cone, posible na ganito ang gawin niya: Justin Brownlee laban sa team ng New Zealand at Ange Kouame naman laban sa team ng Hong Kong. Ito ang senaryo na nakikita natin para makapagpahinga rin itong si Justin Brownlee at makita nga rin natin ang mga posibleng magandang combo pa ng Gilas team. Kung hindi lamang injured si Boatwright ay posible na siya sana ang nasa pwesto ngayon ni Ange Kouame. Halos lahat naman ng mga teams na maglalaro sa FIBA Asia Cup Qualifiers second window ay konti lang ang araw ng ensayo at dito naman pumapasok ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang solid core na team dahil konting adjustment at ensayo lang ng mga plays ay pwede na at ang tinitignan na lamang nila ay yung taktika na gagana sa kalabang team. Isa pa ay meron na ngang chemistry ang mga players dahil sila-sila rin ang magkakasama simula noong binuo ni Coach Tim Cone ang kanyang Gilas team. Napapalitan lamang yung mga players na merong injury o nasa recovery stage pa lamang. Unang panalo ang goal ng Gilas laban sa team ng New Zealand. May pag-asa o merong chance ang Gilas ngayon na manalo laban sa team ng New Zealand, lalong-lalo na nga at kumpleto ang ating literal na Big 3 Kai Sotto, AJ Edu, June Mar at maging si Japeth Aguilar. Maganda ang maipapakitang laro kapag nasa best condition at uminit nga rin ang kanyang laro dahil alam naman natin na meron talagang malakas na laro si Japeth kapag nakuha niya ang magandang momentum ng kanyang laro. Ang isa pang makakalaban ng Gilas ay ang team ng Hong Kong, pero alam naman natin na mas angat ang laro ng Gilas kontra sa team ng Hong Kong at ganito ang nagawa ng Gilas noong first window ng FIBA Asia Cup Qualifiers laban sa team ng Hong Kong China. Ginamit kaagad ni Kai Sotto ang kanyang laki sa loob ng paint at isang malakas ang dunk ang nagawa ni Kai. Magiging mahalaga ang size ni Kai Sotto maging sa laro ng Gilas laban sa team ng New Zealand, magbibigay ng pressure defense laban sa mga bigs ng Tall Blacks. Sumunod na play, butata ang inabot ng Hong Kong. Talagang wala silang magawa sa opensa sa loob ng paint laban dito kay Kai Sotto dahil dominant talaga si Kai na sentro dito sa Asia. Yun nga lang, naidagdag sa FIBA Asia ang dalawang teams na mula sa Oceania, ang New Zealand at Australia, kaya naman tumaas nga rin ang level ng kompetisyon dito sa FIBA Asia at kailangan na maipakita ni Kai Sotto, June Mar at AJ Edu na kaya nilang makipagsabayan at talunin ang mga bigs ng Tall Blacks sa larangan ng basketball at nakikita naman natin napapalag at laban para manalo ang mga bigs natin sa loob ng paint. Scotty naman ang tumira sa 3-point area, pasok ang kanyang tira at healthy ngayon si Scotty, handang maglaro para sa Gilas team. Malakas ang ating backcourt, maging ang frontcourt natin kompleto nga rin at handang-handa na rin si JB, isa sa nakikita natin na magandang advantage ng Gilas team kontra sa team ng New Zealand. Kai Sotto to Dwight Ramos, isang magandang play ang kanilang nagawa, assist para dito kay Kai at 2 points naman kay Ramos at sa Gilas team. Kakailanganin natin ang mga ganitong klase ng plays laban sa team ng New Zealand. Malinis at mabilis ang pagkaka-execute para sa isang magandang opensa at quick two plays. Basketball skills na merong solid na chemistry, isa sa magpapapanalo nga sa Gilas team. Rebound plays, isa sa mga dahilan kung bakit kailangan natin si Kai at maganda ang combo nila ni June Mar Fajardo. Box out kay June Mar at sa haba ni Kai Sotto, sa kanya ang bola sa ere para sa rebound. Ilang ulit na natin na nakita ang eksenang ito kapag silang dalawa ang nasa loob ng paint. Stretch defense sa 3-point area, isa sa pwedeng gawin ng mga Gilas Bigs at kung dalawa o tatlong malalaki ang nasa loob ng basketball court, Para sa Gilas team ay meron at meron pa rin mag-aabang para sa rebound kahit na tumulong sa depensa ang ibang bigs sa situational plays na kailangan talaga nilang gumawa ng help defense. Kasali nga rin si Jamie Malonzo sa 15-man pool ni Coach Tim Cone, pero ang tanong ay kung nasa 100% na nga ba itong si Jamie Malonzo. Athletic at may shooting nga rin itong si Jamie Malonzo, pwede rin natin na asahan ang kanyang depensa kapag nasa 100% ang kanyang kondisyon dahil kaya niyang pahirapan ang scorer ng kabilang team gamit ang kanyang pagiging athletic na player o defender. CJ Perez, isa sa Gilas player na kapag iniwan nila na libre ay ganito ang mangyayari, isang easy basket para sa Gilas team ang pwede niyang maibigay. Nagiinit nga rin kaagad ang opensa ng player na ito. Maging si Japeth Aguilar nga rin, kapag gugustuhin niya ay lalabas talaga ang kanyang best game dahil sa 15-man pool ni Coach Tim Cone pwede nga rin siyang gumawa ng adjustment sa lineup kontra sa team ng New Zealand at Hong Kong. Isang magandang pasahan para sa Gilas team na tulala na lang ang depensa ng kalaban sa ginawa ng Gilas sa play na ito. Maging itong si Kevin Quiambao nga rin, kayang-kaya na gumawa para sa Gilas team at malalim ang bench ng Gilas. Tulungan ang mga players natin mula sa iba't ibang liga. Malinaw yung lakas ng Gilas laban sa team ng Hong Kong China at angat ang kanilang laro, pero posible pa rin ang upset at hindi nawawala ang kakayahan ng Hong Kong na talunin nila ang Gilas. Palaging nandyan yan habang hindi pa natatapos ang laro. Ano nga ba ang take natin sa laro ng Gilas kontra sa team ng New Zealand? Base sa latest na laro na nakita natin mula sa dalawang team sa Olympic qualifiers, may kakayahan ng Gilas na tambakan kaagad ang New Zealand kagaya ng ginawa nila kontra sa team ng Latvia. At ang New Zealand naman, bago ang kanilang coach, maanga pa sila ng konti maging ang kanilang mga players. Marami rin ang napalitan sa kanila. Pagkakataon ito para sa Gilas team na iwanan kaagad sa score ang New Zealand. Posible rin na maging overconfident ang New Zealand dahil Pilipinas ang kalaban. Palagi nila itong tinatalo sa FIBA Asia level at isa ito sa magiging kahinaan ng New Zealand. Kapag naging maingat naman ang New Zealand ay mauuwi sa dikitan ng score at posible na mauwi sa buzzer beater decision ang laro sa fourth quarter.